Good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning! Welcome back to my channel, Luyang Vlog! For today's video guys, i-update ko kayo kung ano na nangyari sa amin dito sa bahay. So, ito guys, ano kami, nagliligpit pa rin. Diyos ko, mag-iisang linggo na guys. Hindi pa natapos-tapos ang aming liligpitin sa aming bahay. Sa aming bahay. Tama ba ako? Sa aming bahay. So, ang hirap maglipat talaga. Promise, kapagod. So, ang dami-daming, ano, ang dami-daming gamit. My God! Sobra, sobra. So, i-update ko kayo, guys! Guys, start tayo dito guys. Ayan, start tayo dito. So ito na yung mga ano, niligpit namin. So sobrang dami. Grabe. Ayan. Ang dami-dami. Oh, para kaming bodega na ano, di mo maintindihan guys. Oh, ayan guys, ang aming mga nililigpit. Ayan. Ayan guys, yan. Ayan. So madami. Ayan. Mas lalo na dito guys sa loob ng ano, bahay. Ayan. Yan ang aming nililigpit. So yan, cabinet, tapos na. Natanggal na yung mga laman. Eh, ito naman yung mga natanggal na sa kwarto, sa mga ano. Ayan, so ang dami-dami. Ayan, ang dami-dami guys. Ayan. Diyos ko, para kaming bodega na hindi mo maintindihan guys. Ayan, ito pa. Tinatanggal pa yan. Ayan, ang dami pa guys. Ayan. <clears throat> Ito naman yung mga cabinet na hindi na nagagamit. Ayan. Diba guys, ang dami. Ayan. Speaker, mga TV. Ayan. Ayan. So guys, ayan lahat guys. Ayan. Dami-dami. At ito pa guys. Ayan. Ang kwarto. Hindi pa tapos. Ayan. Ang dami. My gods. My gods and my country. Ayan guys. Ayan. Ang dami-dami. Ayan. Di ba? Ang dami-dami guys. Ayan. Mga hindi pa tapos. Ayan.
Ito pa. Sa kwarto ko, tapos na. Bubuhatin na lang yan mamaya yung ano gamit ko. Kaso, mamaya na siguro. Kung ipabuhat kasi para hindi siya magkalat-kalat yung mga ano. Tsaka may damit pa kasi sa labas. Tatanggalin ko pa yan. Ayan. Mga yan. Ito yung kwarto ko. So, ayan. Ito yung naging kwarto ko. Ayan yung kama ko. Ayan. So, ito naman yung gamit ko, guys. Ayan. Ayan po yung mga gamit na tinanggal dito sa kwarto. Ayan. O, diba? Ang kalat-kalat. <laughs> Grabe. Ayan po yung mga basura. Ayan. So, madami pa, guys. Super dami-dami pa. Ayan. Madami talaga. Promise. Ayan yung cabinet. Natanggal na. Ayan. Yung laman niya. So, ito yung ang ano namin dati. Ref na lang ang natira. Ayan. At saka yung freezer doon. Yung freezer doon. Ayan. So, ito pa guys. Oh, ayan. Tignan nyo. Ang dami. Ito yung kusina. Ayan. At dami-dami talagang gamit. Grabe. Oh, ito si baby boy. Baby boy! Ayan si baby boy. Ayan, daming kalat, no? Grabe. Super. Ayan, guys. Oh, oh my God. Mga halaman pa, tatanggalin yan. Ayan. Grabe. Super. Madami pa, guys. Kala nyo wala na. Super dami pa. Ayan pa, oh. Ayan, mga halaman na yan. Tatanggalin yan. <clears throat> Yan, ito. Tatanggalin lahat yan. Mga halaman. Ayan, yung mga ano. Magaganda siya, guys. Ayan. Ayan. Dami. My God. Ayan. Di ba? Ayan. Ang dami-dami pa, guys. Oh, grabe. <clears throat> Super dami. Pero ang gaganda ng halaman, ha. Ayan. Ayan. Ito yung kusina. Grabe. Ayan. Di ba? Nagmukhang ano, bodega. Ayan. Ang hirap maglipat pag ganyan kadami, guys. So, sakit na nga ang katawan ko eh. Parang, alam mo ba, yung nabubugbog na, ano, sakit ng mga muscles mo. Muscles! Mga muscle talaga. So, update ko na lang kayo guys ulit ha, pagkalipat na lahat ang aming gamit. So, <clears throat> Salamat po pala sa mga nanonood lagi ng mga videos ko, guys. Thank you. Thank you, thank you so much sa inyo. At huwag niyo namang kalimutan na i-subscribe at i-like at comment ang aking mga videos, guys. Salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang. Love you, love you all, guys. Please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye!